Happy Father's Day! Sa lahat ng tatay, papa, daddy, tito, ayan, Happy Father's Day sa inyong lahat. Siyempre, papahuli ba ang daddy? Daddy Banchi. Ayan, Happy Father's Day. Kay Manoy, kay Papa Romeo. Ayan, siyempre, sa aking dalawang bayaw na si Kuya File at saka si Kit. Siyempre, ang aking tatay. Happy Father's Day, Tatay Raymundo. At sa lahat ng mga fathers sa buong mundo, Happy Father's Day sa inyong lahat. Thank you sa lahat ng mga sakripisyo nyo sa amin para lang maibigay yung mga gusto namin, mga kailangan namin. Thank you, Daddy Banchi, Daddy Raymond, yan sa pag-alaga kay Yana. Thank you for being good daddy and responsible daddy for Yana. Ay, hindi pala good, best pala. The best daddy. Yan, di ba? Di ba, Yana? Yan, paglaki ni Yana, yan, makikita niyo yan. Kung gaano kabait at mapagmahal ang kanyang ama. We love you, Daddy. At syempre, at sa aking father-in-law na si Papa Romeo, ayan. Thank you kasi napalaki mong mabuti si HonDray at saka mahal mo kami ni Yana. Ayan. Thank you, Papa. Kahit one time lang tayo nagkita, pero more on video call, ayan. Ramdam ko na mahal mo kami. Ayan, kami nila HonDray. Yung apo mo. <laughs> Mag-ingat kayo lagi dyan ni Mama. We love you. See you soon. At syempre, sa aming tatay na si Raymundo. Ayan, si Tatay Ray. <laughs> Thank you sa pag-alaga kay Yana pag wala ako. Na-appreciate ko lahat ng mga ginagawa mo at ginagawa mo sa amin. Thank you so much, Tatay. Thank you sa lahat ng mga sakripisyo. Mahal ka namin, Tatay. Lagi kang mag-iingat pag nagmumotor ka kasi alam mo naman, di ba? Lagi kitang pinapaalalahanan at pinapagalitan pag nagmumotor ka. <laughs> We love you, Tatay. At syempre, sa aming Manoy, ayan, Happy Father's Day. Thank you sa pag-aaliw kay Yana at saka pagbantay. At syempre, nung naandun kami sa inyo eh, thank you sa mga masasarap na pagkain na hinahain mo sa amin. Ayan. Sa aking bayaw na si Kuya File. Ayan. Happy Father's Day, Kuya. At sa aking bayaw na si Kit, Happy Father's Day. Ingat kayo dyan sa abroad. God bless everyone. Thank you for watching. Bye!